At lem. Muxi, Alem, sa atlepo mo, sino'y hilihalem Makinbolo sa babaw ng kwadrado Sulod sa ring aron Pangaloy mo, abantiw um, Ang tsampa mo, apel Isang kinabuhi pa ba? ang baylo Andam na damdami kay mo'y papel Muning trabawa mo, Basig maghawa sa kalisod Among gisanig sa taas mo At ang away Maka, luas, Maong salamat, gino'o Sa proteksyong nihatag mo ginasali kung tanan, gino'o Opo, tabangi ko, abun tanan isang layo ay musipot ilang Dahil kung kuyugan sa kalipay nga naabot Naghag pa rin din nga magabi abi abi o nga lala oh, oh, ikaw pa ang bida sa pananaw nila Karong basing puon mo niyang ni isaw ay niabot Makong salamat sa kong pamilya o mga boss nga ni sabot Kamong naghatag ng puso sa pagpalanggang pagsabot saring arumpangan Di mo abanti Ang tsamba mo papel Bisa kinabuhi pa ang baylo Andam na may kinabuwi, papel Muning trabaho among nipi Basit makahawa sa kalisod Among nisalik sa taas at, Makag-away makaluwas Maog salamat ino sa putik lihat